Hello, good evening mga boss. Yan, kakalabas lang natin kay Landmark. Kaya, ayan, bali this time, um, bihis lang tayo kasi sobrang lakas ng hangin. Pero yung ulan mahina pa. Kasi nga gawa ng hindi pa naman naka, natutumbok yung, yung Metro Manila ng bagyong Uwana. Kaya ito, um, good thing kasi nakauwi tayo ng maaga. Nakakalungkot lang kasi uh, may mga iba tayong katrabaho na hindi pa nakakalabas kasi nga yung iba wala silang reliever or wala pang maiiwan sa mga area nila. Kaya swerte natin kasi pinayagan tayong makalabas na. Kaya yun, um, sa mga commuters, sana umubra yung <laughs> payong kasi sobrang lakas ng ulan. Tapos sa mga motorista naman, lalo na mga naka two wheels, mag-ingat po kayo maigi kasi ito yung kalaban natin, yung dulas ng kalsada gawa ng basa. Kaya mag-ingat po kayo, iwasan niyo po yung mga overspeeding kasi yun yung nagko-cause ng aksidente. Kaya ride safe po tayong lahat sa mga commuters. Pero yun nga, sana makipag-coordinate din yung mga ibang company na pauwiin na yung mga ibang empleyado kasi kawawa talaga yung mga commuters, lalo na yung mga malalayo, saka yung mga mahirap sakyan. Kasi dito sa amin sa Landmark Makati, sobrang hirap makasakay. Ayan. Ayan, oh. Bale, eto na yung kaganapan dito sa labas ng Landmark. Ayan. Medyo konti pa kasi yung iba nakauwi naman na ng maaga. Pinayagan na na makapag-undertime, pero yung iba hindi pa. Saka mapapansin nyo yung pinaka pila ng jeep ng mga Zapote, um, biyaheng pa B G C. Ayun, mahirap, wala na pong jeep na naka ano ron, nakaantabay. Kaya ingat po sa mga uuwi, ride safe. Kayo masakyan. This time may mga nakaabang pang jeep. Ayan.
Alright, uh, dumaan muna ako dito sa may kanto ng Daang Hari, North Daang Hari, kasi bibili muna tayo ng pasalubong. Alright, bye-bye. Dito na tayo. Sakay na tayo tayo.